Mga katatski, so mayroon tayong fresh na fresh na isda. Yan oh, one eighty lang yan. Mga katatski, sariwang sariwa pa. Yan oh, pulang-pula ang mata. Oo. Mga katatski, nilagay ko na yung kamatis, lemongrass, saka ano, sibuyas, luya. Ayan oh. Yeah. Palutuin muna natin yung ano, sangkap. Alright. Lagyan natin ng asin, mga katatski. Kaunti lang. Yan. Kasi inasinan ko na yung isda. Alright. Ilagay natin yung isda, mga katatski. Ito. Timbungan kung sa Bisaya. Dito, sa Masbate, bungtan. Yan. First class itong isda. So, lagyan natin lemon pangpaasim. Yan. So, takpan natin ulit, mga katatski. Pag kumukulo, ilagay natin yung malunggay. Ilagay ko na rin yung sili. Yan, mahaba oh. Takpan ulit natin yung bawing, pabango, saka talbos ng kamote. Alright. Yan mga katatski. Mamaya na yung malunggay. Yan. Sariwang sariwa yan. Kasi ayaw ko magsabaw ng di pa sariwa. Pag may hilado na, ayaw ko na magsabaw. Pero yung galing pa sa laot, sariwang sariwa pa yan. Alright. Mga katatski, lagay natin yung malunggay. Ito. Yan. Daming sahog.
Ayan. Takpan natin. Alright. So, tikman natin mga tatskie. Ayan. Nilagyan ko na ng timpla kanina. Ah, tama lang mga tatskie. Matamis-tamis na maasim-asim. Kasi may lemon. Alright. Paluto na yan mga tatskie. Alright. So thank you so much sa inyong panonood mga tatskie. Maraming salamat. Bye-bye.